Ito na ang kinahinatnan ng bahay ng pamilya Bosque sa Passi City matapos masunog noong Lunes ng hapon. Sa kwento ni Mang Felix, masama umano ang panahon ng mga sandaling yon. Nagulat na lang sila nang biglang umapoy ang ikalawang palapag ng kanilang bahay matapos ang isang malakas na pagkidlat.
Pag lupok, diya ko sa banggi ay kumikita. Ang bata ko garing nagkuan nga ko na antenna ko TV. Pag tapos na ito na ko to nga manatay man na napalas ng antenna TV na ko. Tinagbalik nga kuan masaka milis sumalang na kalayo sa hagdanan.
Bukod sa bahay, nasunog din ang dalawang sasakyan ng pamilya. Ayon kay Mang Felix, umabot sa halos 1 milyong pisong halaga ng ari-arian ang naabo. Kinumpirma naman ng Passi City Bureau of Fire Protection ang hinala ng pamilya.
Initial findings namon naga-reveal and sa mga na-retrieve namon nga mga parts ng antenna shows that ang causes of fire was due to lightning.
Payo nila, iwasang idikit ang linya ng antena sa mga bagay na madaling masunog.